Okay, so nung nag-aaral pa ako sa Pasig Catholic College nung elementary, siguro fifth grade, yung music teacher namin si Mister Morales, Tito Morales, um, siya yung nagtuturo sa amin ng mga kanta at siya rin yung nagtuturo sa amin kung paano magbasa ng mga nota. Siyempre, pag bata ka, hindi mo naman iniisip na seryosohin, ano? Parang isa lang yun sa mga subjects na kinuha mo nung klase. Pero para sa akin, parang naging natural tsaka very interesting yung, yung topic. Although hindi ko alam kung saan ko gagamitin kasi hindi naman ako nagbabasa ng, I mean, magbasa man ako ng nota, hindi ko naman alam paano i-apply sa gitara o sa piano yun. Pero yung pagtuturo niya yun, yung tatawag na solfeggio, dun, dun ko natutunan yung magbasa ng mga nota sa, sa ledger lines, yung time values niya. Kasi, um, bukod sa i-identify mo yung notes, kakantahin mo. As in, kakantahin mo. Yung do, re, mi, ganun. Uh, nag, nagpapa-exam din siya, no? So, one time, yung isa sa mga, I think, hindi naman final, pero isang exams na ginawa niya, kinandak niya sa amin, yung dala-dalawa kami. Patatayuin ka sa harap, tapos babasahin mo yung mga, yung nota niya na sinulat sa Manila paper na nakapost sa blackboard. Dala-dalawa kami. Kakantahin namin yun. Yun yung aming test. So, nung dalawa kami nun, uh, si Eugene yung <laughs> ka-partner ko nun. So, ginawa namin, kinanta namin. Al- ang alam ko, ang ganda ng performance ko. I mean, hindi naman magaling kakanta, pero na- alam ko lahat kantahin yung mga nota na yun. Ano? So, proud na proud ako. Bumalik ako sa upuan ko. Tapos, biruin mo naman nung sinabi ni <laughs> Mister Morales sa akin. Sabi, hindi raw ako kumakanta. Wala raw lumabas sa aking ano, uh, uh, tono. Ba, nagulat ako kasi naririnig ko yung katabi ko ni hindi kumakanta si <laughs> yung, yung kaklase ko. Ako pa napagbintangan hindi kumakanta. Grabe. Sama ng loob ko noon, napaiyak ako. Kasi talagang alam ko tama yung ginawa ko. Pero you know, nung yung experience na yun, siya yung nag-motivate sa akin na mag-aral pa ng husto, no? Tsaka, after nun, I mean, nagbabakasyon kami sa pinsan ko sa Quezon City. Yung pinsan kong babae, si Jill, nagpa-piano lesson. So, pag nandun ako, hmm, wala naman, hindi naman ako nagpa-piano lesson, bisita lang kami ron. Habang nagle-lesson siya, pinanonood ko yung lesson, nakatayo ako sa likuran. Pagkatapos, pagkatapos ng lesson niya, bubuksan ko yung libro niya. Tapos tutugtugin ko sa piano habang binabasa yung, yung mga nota niya. So, in short, siya, anda, nag-lesson siya, hindi siya natuto. Ako, hindi ako nag-lesson, ako yung natuto.
Hindi naman ako gumaling sa piano, pero lalong gumaling ako sa pagbabasa ng, ng nota. So, I mean, tiyaga-tiyaga lang talaga. Tsaka bukod doon, kailangan meron ka ring passion. Hindi lang basta yung pipilitin mo yung sarili mo, kailangan natural at normal na nanggagaling sa'yo, sa loob mo, na pe-pursue mo yung gusto mong matutunan. Okay?